Nyo to, aratiris or saresa sa Kapampangan. Gamot to, kaya wag na wag nyong itapon, no? Kapag may nakita kayong ganito, wag nyong itapon, gamot to sa mga bata, yung mga sinisipon. Lalo na kasi ngayon, tag-ulan, biglang umaraw, kaya yung mga bata, sinisipon eh, no? Kaya kapag may nakita kayong ganito, wag nyong itapon. Gagawin nyo lang is ganito. Para mabisa, gagawin nyo lang ganito. Yan. Ganyan lang, no? Yan. Yan lang kailangan. Ito yung mga dahon. Importante kasi ito eh. Itong mga dahon. No? La, ma, importante yung ano ah, yung malago, yung ano nila, yung dahon. Tapos yung medyo bago. Kasi may may mga matatanda, may hindi pa matatanda, no? Ang gagawin nyo lang is ganito. Di ba nakita nyo to? Gaganyan nyo lang. Wag, wag nyo nang ilaga, mas effective itong ganito. Yan. Yan, no? Gaganyan mo lang kasi mga bata ngayon lagi sinisipon, uh, ganyan ng ganyan, nakakainis, di ba? Kahit nga matat- matatanda, pwede to. Ang gagawin mo lang is ganito. Di ba? Huwag may na ganito. I-ganito mo lang, oh. Oh, di ba? Oh. Tapos yung isa, kahit matatanda, pwede, no? Yan. Yan, oh. Di ba? Hindi natutulo yung sipon. Oh, di ba? Hindi natutulo yung sipon. Mawawala na sila ng ano. Oh. Di ba? Oh, di ba? Yan. Kaya itong ano na to, gamot to. Itong Aratiris or to Saresa na to, gamot, no? Kaya ang payo ko lang is pag may nakita kayong ganito, huwag niyong itapon, no? Kaya ito, gamot to sa mga sipon. Okay?